A friendly reminder, watch a by golly wow. If you like it, watch it. Kung di ka happy, mag-next video ka muna at mag-chillax to the max.
Emilicious!
Ako si Svenja, ang simpleng prinsesa, pero may aray.
Kami ang Emmie's Girls!
Dahil working mom, ang cooking Emmy ninyong lahat, ay magluluto ako ng mabilisang itlog na may kamatis at malunggay. Itlog ni Balong, kamatis ni Marites. Hab-, samantalahin natin ang uh, kamatis habang mura pa. At ang wonder gulay, malunggay. At syempre, sabi ko nga hindi ako bitter, kaya tadan! Butter. Oil. Cooking oil. Butter. Igisa lang ang, kam-, ang sibuyas, kamatis, bawang, at siling haba sa oil na may butter. Sa cooking oil na may butter. Huwag niyong sunugin yung butter. Pagkalagay niyo ng butter, lagay niyo kaagad yung ano, yung Ingredients, yung panggisa. Kasi mag-evaporate ang lasa pagka ang butter ay nasunog or sobrang tunaw na tunaw na. Kailangan bago nyo ilagay yung malunggay leaves, medyo translucent na yung kamatis, on, uh, onion, and uh, lahat. Dried basil leaves. Pamintang durog. Aking special herbs, thyme. Asin. Sugar. Pisok mo ato'y marunggayan, oh. Cayenne. Lagyan mo na ng milk. Then, ilagay mo na ang itlog. Yan na. Ang egg pizza. O kaya, ang tawag nyo dito, egg veggie omelette. Kasi may kamatis, may malunggay, may sibuyas, may bawang, may kung ano-ano. Ito na ang aking omelette pizza. Ito po ang Cooking Emmie ninyong lahat na nagyaya na namang kakain na. Let's eat. Vamos, vamos. Hatchet. Ciao. Mangan tayon, mangan tila, mangan tana, mangan tamo. Menga. Kayong mga tambay dyan sa tulay at sa kanto. Kakain na.